Ayun, medyo kinabahan ako kasi ako na lang mag-isa, iniwan namin nila Dre at ni Bonbon, kami ni Shell. Kinabahan ako kasi may narinig ako mga boses ng mga bata nagkakasiyahan. So curious ako kahit kinakabahan ako. Hinanap ko kung saan nanggagaling yung mga boses ng maraming bata. At ito, may kuweba dito. Pumasok ako para sundan yung mga boses na saan nanggagaling. At dito nga nanggagaling yung boses sa loob ng kuweba. Medyo mahirap yung daan. At kasi mabato. Kasi talagang literal na rock formation. Mahirap puntahan eh. Pero habang lumalapit ako, palakas na ng palakas ang boses ng mga batang nagkakasiyahan. So ako naman ay kinakabahan pa rin kasi mag-isa lang ako. Hanggang sa tumalon dyan. At ito na nga.
Wow.
Surprise ako nung nakita ko sila. <laughs> Ayan, nagkakagulo sila. Ang dami pala bata dito sa loob ng kuweba. Grabe, ang saya-saya nila sa loob ng kuweba. Pero kita mo naman may tubig pala dyan sa loob ng kuweba. Maganda. Maganda dito. So madilim lang pagpasok mo. Kailangan mo lang sanayin muna yung mata mo sa dilim. Pero pag nasanay mo na, makikita mo na yung mga bata, yung tubig, yung ilog. Maganda. So parang yung lugar na to dito sa DRT Bulacan, sa Grotto. Wala namang entrance. Libre lang lahat dito. Kaya kung gusto puntahan, malapit lang din. Sa Bulacan to, DRT.